Kabalo ko lisod kaayo masunugan. Kabalo ko pag umuratag nagsugod sa back to zero gyud. Pero atong timan-an, maningkamot lang ta. Ang kwarta ato nang kitaon. Ang sanina ato nang malabhan. Ang sanina ato nang mapalit ng mga gamit. Pero ang kwartang kitaon, dili mapalit ang kinabuhi. A lost life is a lost life forever. Importante buhi ta og magtinabangay lang tantanan. Ha? Ni ami dire para motabang kaninyo, lain-laing ahensya sa gobyerno, ang akong opisina naa pod ko'y dala para sa inyo. Malampasan lagi nato ni. Kung naa mo'y kinahanglan sa pagpa-hospital, ako'y motabang sa inyo sa SPMC, sa inyong pagpa-hospital. Masking wala mo nang sakitan sa sunog, kung naa mo'y kasing-kasing problema sa kasing-kasing, dialysis, opera, tabangan ta mo sa SPMC. Na may Malasakit Center diya sa SPMC. Tabangan ta mo. Pinalangga mo nako diri tanan sa Barangay Monteverde. Abre ang ako opisina para kaninyong tanan. Ako ang inyong Senator Kuya Bong Go, padayon na magserbisyo sa inyong tanan. Kay ako gatuo na ang serbisyo sa katawhan, serbisyo kana sa Ginoo. Salamat kaayo. Mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat po.